Napakagandang balita, nanganganak na ang aking isang inahing baboy. Kaso nga ho lamang may kaunting problema. Kailangan nating solusyonan. Nakabalandra ang isang biik na walang buhay sa loob ng tiyan. Kaya ho ang ginawa, dinukot na ang kanyang mga anak. At awa ng Diyos na ilabas ng maayos at walang naging problema. Kita nyo naman, meron ho tayong inilalagay dyan sa palanggana. Iyan ho ay Mistral. Ibig sabihin, paglabas ho ng biik, ay atin ho pinupunasan tapos lalagyan ho natin itong Mistral na ito. At iyan ho ay nakakatulong na bumilis lumakas ang ating mga biik at makadede agad ng colostrum sa kanyang ina. Pag nakadede at mabilis nakadede, ay di ayos ho, mas mabilis lumakas at nakakatulong sa biik na gumanda. Diga ho. Yan ho ang ating mga biik. At napakalalaki, kaya ho dinukot na din yan. Dinudukot ho yan ng tatay. Ako ay dumukot din kanina, kaso nga ho lamang ay syempre nag-aaral pa tayo. Ay di, ari ho, ang tatay ang dumukot ng madami, ay ako'y nakadukot din naman ng isa. Ay nadali ang aking kamay sa pangil ng biik. Ay di yun ang nangyari. Sorry my friend. Pero ito, ang nangyari ho dyan ay 2:00 nagsimulang manganak. Tapos, hindi nga ho siya na ire. Hindi sa tingin namin eh, hindi na hilab ang tiyan. Kaya ho nagdesisyon na na hugutin ang kanyang mga anak. Ay di yan ho. Ayos na ayos. Meron ho tayong 11 heads na biik. At yung isa ay sawing palad pa. Ang kabuuan ho nila ay 12 heads. Ay di ang buhay ay 11. Ayos na ayos are. Malapit na ang Pasko. Ay di kay tamang-tama. Pag aray iwinalay, ay di mabibili na bago magpasko. Ay may magandang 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 maganda ang Paskong mangyayari. Maraming maraming salamat sa biyayang dumarating sa araw-araw. Ayan ho, at lagi ko naman din panalangin na sana ay laging malakas ang pangangatawan. At ang ating mga baboy din, ating mga alagang animals, ay sila'y malulusog din. Ayan, sa amin hong pag-aalaga ay kung ano rin ang pag-aalaga at pagkain ng tao, kung anong oras ang pagkain ng tao, ay di gayon din ho ang oras ng pagkain ng ating mga alaga. Kung may merienda ang tao, ay di may merienda rin ho ang mga baboy at kambing. Ang baboy ay yun ho mga dahon-dahong Madre de Agua. Ay di gay ayos na ayos. Yan ho. Makakatulong sa inyong pagpapaanak sa inyong mga biik iyang Mistral Powder. Inyo hong itry gamitin. Kung ngayon ho ay hindi kayo nagamit, ay inyong itry gamitin iyang Mistral Powder at talaga naman hong pag ginamit nyo ay masasabi nyo quality. Quality din. Yan ho. At yan ho sinasabi ko sa video ito ay base ho sa aming experience at ang ibinabahagi ko ho naman sa inyo ay ayos ang nangyayari sa aming mga alaga at walang nagiging problema.
Kung gusto nyo sundin, ay di ayos. At kung hindi ho, ay walang problema. Yan, ang ating mga biik ay inilagay ko muna ho sa kuna dahil nga ho ating lilinisin yung ating patulugan sa inahing baboy. Dahil ho medyo madumi, ay di atin ho wawalisan, ating bubuhusan ng kaunting tubig para maalis yung mga madudulas. Maraming salamat!